Hello mga sisilab, good afternoon. Ayan, binili na natin yung perfume body wash nakalagay. Ito po siya mga sisilab. three hundred thirty lang siya. three hundred thirty, ayan. Nasa baba ah. Nasa baba kasi may tax pa siya. three hundred thirty. Number one siya, made in Korea.
Wow.
Perfume siya mga sisilab. Perfume wash. So pag ito, ginamit mo pag naligo ka mga sisilab, mabango siguro to. So itry din natin. Mag-try tayo isang piraso. So ito, Sweet Love ang perfume niya. Sweet Love. Ano kayang amoy nito mga sisilab?
Wow.
So bumili ako lima. Lima yung binili natin. Ayan, lima. Limang piraso. So, ayan mga sisilab. Ito naman, perfume shower wash. Classic pink. So, iba-iba pala yung ano niya. Yung ano niya, flavor. Iba-iba pala mga sisilab.
Wow.
So, malaki siya mga sisilab. Ganon siya kalaki. Ayan. So, kung sino yung kukuha, mag-mine lang mga sisilab. So, lima lang ipatry ko sa inyo. Lima lang. Kaya, itry ko sana tong ano, yung perfume shower body wash. Ayan, pareho lang yung ano niya ha. Yung price nasa three hundred thirty. three hundred thirty. Kasi ano, ito may tax pa kasi three hundred thirty. So, ganito siya kalaki. Made in Korea mga sisilab, number one. So, meaning number one, sikat to.
Wow.
Sikat to na pabango mga, oh, sabon mga sisilab. So, itry natin. Sa mga gustong umorder, mag-P M lang, mag-P M P M, charot. Mag-P M lang mga sisilab. So, antayin ko kayo para mag-P M sa ating body wash perfume. So, may sabon ka na sa katawan, may perfume ka pa. So, isa lang, isa lang yung ano. So, hindi natin alam kung pwede rin siya na wala ka ng ano, wala ka ng lotion. So, itry din natin kung pwede bang hindi na mag-lotion para alam natin. So, ito yung gusto kong itry, perfume shower body wash. Ito. So, ito mga sisilab.